Ano pangalan ng garden niyo, ma'am? Garden Eats, okay. Ganda po dito sa Garden Eats. Sa Silang po ito, no, ma'am? Sa Barangay Iba.
Iba.
Ito po, maganda yung mga hanging bougainvillea nila. Sa mga maghahanap po dyan, dito lang tayo. Ayan.
Ah, pangpagumbilya. Pangpagumbilya pala itong
Aba. Ayan. Nagpaalam naman tayo sa bossing na videohan natin. Sa mga gusto po dyan ng mga hanging bougainvillea, dito lang yan sa Ito's Garden sa Silang, Iba, Cavite. Ayan, marami din po silang mga uh, indoor. Ayan, ang dami niyan.
Dito yung ating saba.
Ayan, dito. Mga fertilizer. Ito po, yung pa-bloom ng bougainvillea. Mga, mga, yes, mga gulay-gulay.
One week, one a week ang application mo.
Ayan, dami po na. Bok choy, pichay, talong, okra, cabbage.
Pero kami,
Ito, lettuce, oh. Ma'am, seedlings ng lettuce to na, ma'am. Lettuce. Ayan, oh. Ang dami niyan. Sili. Diba? Kaya magaling ako mamagano ng ano. Talaga din ako. Ano yun? Ano yun? Hindi ko alam. Sitaw, yun. Ayan, dito lang po yan. Pasyal lang kayo dito para yung presyo kayo na po mag ano. Kayo na namang barat kayo, ma'am. <laughs> Alright, thank you. Dito lang yan sa Silang, sa Iba. Iba Road. Thank you.